Ano bang sa dahil sa kamera?
Ay!
No.
Wow.
Hey! <laughs> Isa sila sa nakatulong sa amin. Hindi niya alam, guys, na bibigyan natin siya ng heels ngayong araw, guys. Hi guys, good morning. So, naa day nag-PM na to, no, gabi eh. Dayon, ganihang buntag na to nabasa pagmata. Dayon, ngutana siya kung naa ba tay available nga 6 inches sa ato ang mga heels nga baligya kay ang yaang heels nabali sa practice, dayon gamitodo na kayo, no. Students day ni siya, no. Bachelor of Science in Tourism Management kung wa ko na sayop. Dayon representative ni siya sa Miss Tagsay 2025, so atuwa ni siyang suportahan, no.
Mabuhay! Kamusta kaninyong tanan? It is an honor to share my advocacy, Travel with Purpose, Tourism for a Better World.
Dayon guys, natay napili available sa iyang size, size 39 or 40. So mamili ra siya aning duha kung asa ani, no. Tapos nagtanong siya kung magkano, sabi ko 1,000. Tapos ang sabi niya, antayin niya lang daw yung pera na ibibigay ng kuya niya. Pero hindi niya alam, guys, na bibigyan natin siya ng heels ngayong araw, guys, para magamit niya. Kung naka-follow day mo, no, sa Street Fit na page, siya yung pinakaunang model na nagsuot ng Street Fit na merch. Guys, ibabalik ko lang tong time na to sa kanya dahil isa sila sa nakatulong sa amin sa Street Fit nung nag-uumpisa kami, no, about sa modeling. At saka hindi sila nanghingi ng bayad. Yun ang matindi doon. At saka yung 1,000, guys, na ibabayad nila, sobrang bigat po nun bilang isang estudyante, no. Kasi ako dati, estudyante, swerte na kayo kung na ako'y 20, 50 o isagatos sa akong bulsa dati nung ako'y estudyante. So ito na yung perfect time para ibalik ko sa kanya yung naitulong nila sa amin dati. Pero hindi niya alam, guys, na ibibigay ko sa kanya tong heels na to ngayon. Abangan natin yung reaction niya mamaya. Eh.
Hello po!
Dayon, dayon. Sulod, ay, sulod.
Ikaw ba yung
Sulod na eh. Kuma nang kwan?
<laughs>
Nanay mo pares?
Ay, sakto lang ya.
Galing pa mo
Ha?
Sakto lang.
Nya ka nang iyang heels?
Ha?
Di man kayo pointed.
Okay lang.
Ino lang.
Pag Venus, mahal pa naman.
Pila siya?
Ikuan sa lanto sa amin.
Okay man siya ya.
Duha ka buksuta.
Oo gyud, duha ka buo. Para igo ba.
Pili lang kay ano?
Mahabog kay kag samot na.
Busy na lang, ano, Kim, no? Hindi na pwede mag-model.
Pwede naman.
<laughs> Bitaw okay na.
Seryoso?
Okay na lagi.
We.
Lagi.
Eh, kasi ano, makakita ko may utang na ko.
Nakapost.
Seryoso ya?
Nakapost. Di, kita ko.
May Ano, wala mo.
Lagi.
Diba, ano ako? Kailangan ko daog ya?
Og mudaog ka, bayaran nimo.
Nasamot.
Ay.
Kung mapildi, dili nimo bayaran.
Thank you. Ah, sige, papili na lang ko.
<laughs> Duha ka buok, Brad? Isa ra.
Unsay imong yatag?
Chill out.
Ah, chill out.
Blue?
Blue.
Dayon.
Tagaan mo ka lang mong t-shirt.
No.
Sa Street Fit.
Yay!
Dayon ka ng heels, imo na po na.
Thank you, ya.
Lagi. Ato bang sa dayon sa kamera?
Ay, asa man?
No.
<laughs> Ay, naka-live mo ya?
Oo.
Ay po.
Medium to dati, di ba?
Oh.
Adi medium na lang.
Yay.
Gaan po nato ni siya. Siya yung unang model ng Street Fit dati.
Oo.
Di ba?
Oo.
Eh.
Iba.
Thank you, ya.
Eh.
<laughs> Hello, thank you. Oh my God, mabalik-balik ko dire. <laughs> Hello, thank
Nya, mag-hike mo balik.
Oh. Thank you po.
Eh.
Thank you, ya. Thank you, ya.
Ingat.
Thank you, thank you, ah.
Ingat kayo, ingat.
Bawal lang ko.
Ingat, ingat.
Sige.
Ingat, ingat.
Ingat.
Thank you po.
Di lang mo yatod.
Sige na.
Oo. Mana bitaw kay kuan? Guardian.